Ikalawang bahagi ng Ano ang Bitcoin? Pagpapaliwanag ng teknolohiyang blockchain. Mula sa unang paliwanag, nalaman natin na ang Bitcoin ay perang digital na ginawang imposibleng makopya. At sa kaso ng Bitcoin, ito ay ginawang limitado upang hindi magkaroon ng inflation sa sandaling mamina ang pang-ikadalawamput isang milyong Bitcoin. Ang tunay na rebolusyon ay ang mismong teknolohiyang blockchain na tinatawag ring teknolohiya ng desentralisadong ledger o talaan o D L T. Ang teknolohiyang ito ay hindi lamang nagbibigay ng katangiang pagkalimitado, bagkus ay posible ring magkaroon ng direktang negosyo at mga transaksyon na hindi na kailangan ng gobyerno, bangko o ano pang tagapamagitan. Posible itong makamit ng blockchain dahil sa pampubliko at malinaw na katangian nito. Bilang pinakaangkop na pagpapaliwanag, gamitin natin ang larong Monopoly. Ang Monopoly ay nagpapakita ng maliit na ekonomiyang may bangko sentral na kailangang bayaran ng mga manlalaro upang makabili sila ng mga ari-arian sa laro. Pero habang naglalaro sina Charles, Aparna at Dor ng Monopoly, hindi nila kailangan ng isa pang tao para umakto bilang bangko. Bakit? Dahil nakikita ng bawat manlalaro ang lahat ng transaksyong ginagawa ng iba at lahat sila ay nagkasundong tama ang naganap na transaksyon. Ang teknolohiyang blockchain ay maikukumpara sa isang taong naglilista sa papel ng lahat ng transaksyong naganap sa Monopoly at ang lahat ng piraso ng mga papel ay iniimbak sa mga bloke na pinoproteksyonan ng cryptography kung kaya't walang sinuman ang makapagpapalit ng mga impormasyong ito. Ang teknolohiyang blockchain ay ang kumpletong koleksyon ng lahat ng piraso ng mga papel na nakaimbak na magpakailanman, na nakagagawa ng transparency o pagkaklaro na ipinaliliwanag ng lahat. Lahat ng konektado sa internet ay makakakita ng lahat ng transaksyong nagawa. Ito rin ang paliwanag kung paanong ang teknolohiyang blockchain ay pampubliko. Upang ipakita kung bakit kailangan ng malinaw, klaro at pampublikong transaksyon, isipin nating sina Dor, Aparna at Charles ay naglalaro ng Monopoly. Pero ngayon, inihiwalay nila ang bangko. Kapag umalis si Charles sa lamesa para gumawa ng transaksyon, hindi na posibleng makita at masiguro ni Dor at Aparna kung tama ang naging transaksyon. Wala silang impormasyon kung anong uri ng transaksyon ang naganap, kaya kailangan nila ng isa pang tao na pagkakatiwalaan upang maging bangko. Ang teknolohiyang blockchain o ang D L T ay mas magbubukas ng marami pang oportunidad. Pero kailangan ang pag-aangkop ng teknolohiya upang makagawa ng mga aplikasyon na posibleng otomatikong magsasakatuparan ng mga transaksyong pangnegosyo. Ang programang kailangan ng D L T ay tinatawag na smart contracts at ang mga aplikasyon ay tinatawag na D-apps or desentralisadong apps. Ito ay tulad rin ng mga apps sa ating cellphone. Ang tanging pinagkaiba ay kung saan nakaimbak ang mga impormasyon. Ito ay nasa network ng mga computers at hindi sa isang server.
Ang problema sa desentralisadong teknolohiya ay dapat na sumang-ayon ang nakararami upang magkaroon ng pagbabago sa teknolohiya. Karamihan sa komunidad ng Bitcoin ay ayaw gamitin ang teknolohiya ng blockchain, ang teknolohiya sa likod ng Bitcoin, upang madaling makagawa ng smart contracts na kailangan para makagawa ng DApps kung saan mas makatitipid tayo ng pera. Ito ang dahilan kung bakit ang teknolohiyang blockchain sa likod ng Bitcoin ay hindi nagkaroon ng esensyal na pagbabago mula noong two thousand nine. Isipin mo ang Bitcoin bilang isang smartphone kung saan pwede kang mag-text at magpasa ng perang digital, sa kasong ito ay Bitcoin. Pero walang app ang iyong cellphone. Tunay na nakapanghihinayang kung iisipin kung paanong mas pinadadali ng apps ang ating mga dapat gawin. Kaya naman may mga taong gustong pag-aralan ang benepisyo ng DApps at nagsimula ng sumulat muli ng isang buong teknolohiyang blockchain kung saan posible ang smart contracts. Ang unang teknolohiyang blockchain na nagbigay ng ganitong posibilidad ay ang Ethereum na nagsimula noong two thousand fifteen. Ang Ethereum ay maikukumpara sa unang smartphone na may aplikasyon kung saan di kailangan ng ibang tao, kumpanya o gobyerno para gamitin ito. Pero hindi inakala ng mga gumawa ng Ethereum kung gaano magiging kapopular ang mga DApps na ito. Ang ikalawang henerasyon ng teknolohiyang blockchain ay ginawa para magamit ng iilan ng sabay-sabay. Ang problemang kinakaharap ng Ethereum sa ngayon ay ang pagkapuno kung saan higit sa itinakdang bilang ng mga tao ang kasalukuyang gumagamit nito. Gaya ng Bitcoin, mahirap para sa Ethereum ang sumang-ayon sa mga pagbabagong kinakailangan sa ngayon upang masigurong libo-libo at milyong-milyong tao ang pwedeng makagamit ng aplikasyon na hindi na kailangang maghintay ng napakatagal at magbayad ng mga transaksyong may halaga mula sampu hanggang sa daan-daang dolyar kada transaksyon. Sa ngayon, isa pang grupo ang nagka-interes sa teknolohiya ng desentralisadong ledger o D L T na may kasamang smart contracts na magagamit ng milyon-milyon hanggang sa bilyong mga tao. Dahil hindi makamasa ang disenyo ng Ethereum, ang panibagong grupo ay muling nagsimula sa wala at ngayon ay bumubuo ng ikatlong henerasyon ng blockchain. Mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang mga kaalaman.